Ice cream, mango flavor. Ay, nako guys. Ito ang tama ng lipas gutom dahil gusto namin makatapos agad at makaremit dahil sa init ng panahon ngayon. Kain, kain muna kami. Mm, sarap. Mm.
Kunwari isang
Papasagasa na ito, kulang kasi pang remit niya para may pandagdag siya.
Isang pala muna kasi kulang pa rin.
Magkano ba kulang mo?
six hundred.
six hundred. Sa halagang six hundred guys, magpapasagasa siya isang paa.
Isang pa. Isang pa.
Eh, ang isang sagasa bayad eh one five. May sukli pa po siya. Eh, sobra pa siya sa kanya sa one five na ibabayad sa kanya pag nasagasaan siya. Kulang kasi pang remit niya eh.
Sino kaya
Naghahanap po siya ng mabibiktima.
Hindi ko, ay wag lang yung kanan, kaliwa pala kasi walang tao.
Tingnan, tingnan nun natin. <laughs> Kung sino kanya mabibiktima. Oy, bike yan, wag yan. Walang pambayad yan, bike yan. Nakita kaya siya sa pagdaan. Siguro nakita siya sa video pagdaan. Nakaganyan ako eh.
Tama na yan.
Guys, kakain kami ice cream. Tinapay na may ice cream. Nalilibre si Lloyda kahit ko, kahit kulang ang pang-remit niya.
Kanino yan? Sa inyong gawa o ano?
Pang-remit niya talaga eh. Pang, kahit kulang pang-remit niya, manlilibre ng ice cream. Eto si Kuya.
Ah, pamangkin ko ng Felix.
Ice cream. Food trip talaga. Food trip pa rin. Ang init kasi na panahon ngayon. Kaya food trip kami. Nagbebente lang naman, mura lang naman yan. Bago gusto rin bumili ako, Kuya.
Kahit kulang, basta makakain, okay na.
Hmm. Wala. Sobrang init kasi ngayon. Ayan guys, oh. Wow!
Ice cream with nata.
Sagot sa init. Sagot sa init ng ulo, ice cream.
Ang sagot sa init.
Ang sagot sa init ng ulo, ice cream. twenty pesos lang. Kayang-kaya niyong bumili niyan.
Hindi nyo kaya kasi wala kayo dito.
Anong flavor? Anong flavor?
<laughs> Mangga.
Oh, sarap. Mangga ang flavor.
Akala ko yung avocado talaga, ibibinta kasi naka
Oh, hi guys. Ito ang aming tanghalian.
Chippy, lima sa akin. Kay Loida, Tatos. At may na magandang loob po sa aming classmate ng kapatid, anak ko pala. Hindi kami ng tag-isang tubig. Dito kami sa release ngayon. Tayo pahinga bago mag-remit.
Pero kulang pa rin ang pang-remit.
Ito po si Loida. Wag.
<laughs>
Yung tamang ano kami dito, food trip. Lunch muna namin to. Babawi na lang kami sa sahod. Apa.
Maraming salamat.
Bye.